Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po. Ngayon po ay araw ng linggo. Narito po ulit kami sa school. Ayan po. Bukas po ay may pasok kasi, kaya nag-ready po ulit kami. Ito po mga taniman ko ng kamatis ito, na aking taniman ng cherry tomato. Eh, tatanggalin ko na po kasi po ala na po sila. Nalanta na po sila. Ala na pong pag-asang magbunga yan. Kaya tatanggalin ko na po at papalitan ko na po. Ang una ko pong gagawin ay lilinisin ko po muna para maiayos ko po yung mga lupa. Ayan po. At tinatanggal ko po muna yung mga tali, tapos po isusunod ko yung mga tulos. Tapos po ayusin ko po itong <clears throat> bed niya para mataniman po ng panibago. Ayan po. Ayan po si Mrs. nagtatanim po ng halaman. Magkasama po kami dito sa school. Ayan po. Ayusin ko po yan. At ano na po, lanta na po kasi. Kailangan po mapalitan na talaga. Ayan po. Ayan po, naubos ko na lahat yung mga tulos. Eh, ang gagawin ko po ngayon, eh, pagsasama-samahin ko yung mga tulos, saka itatabi ko po muna sa isang lugar para magamit ko po kung kinakailangan ng tulos.
Po, nakapulot ako ng dalawang chiko. Chiko na tinangay siguro ng bayakan. So, mabango na po. Eh, baka po hinog na yan. Medyo malambot na. Ayan po, ngayon naman eh, huhukayin ko na. O ibababa ko na yung lupa. Kasi po, mataas yung lupa na eh. Ayan po, tapos ko na mabungkal. Ayan naman po eh, ayan. Dinurog-durog ko na rin po yung lupa. Ayan po, tatanggalan po yung damo. Pagyari po niyan, ayan, lalagyan ko lang po siyang tayong manok siguro. Para po tumaba uli yung lupa. Ayan po. Ayan po ang gagawin ko sa kanya. Lalagyan ko po ng tayong manok. <clears throat> Kasi po marami pa akong tayong manok na stock doon. Meron pang dalawang sako. Haluan ko po siya para tumaba yung lupa. Tapos mga ilang araw, pwede ko na po sila ulit taniman ng kung ano, maitatanim. Ngayon po kasi Tagaraw. December po pero Tagaraw. Hindi po malamig, puro kainitan. Ayan po. Sige po, ngayon po eh, ano na, mag alas 8 na po ng umaga. Ako po ay maghahanda ng aming umagahan. Nagbaon po ako ng itlog at saka ng tuyo. Tsaka po yung kamatis. Yun lang po yung aming umagahan ni Mrs. dito sa school. Ayan po.
Ito po yung itlog. Tsaka yung tuyo. Ito po, sinalang ko na. Sinalang ko na itlog. Tapos po, meron ako dito ang Nissin Ramen. Nissin Ramen. Creamy seafood. Ano ko po ito para may soup kami dalawa. Tapos nga po, ito, may nagdala po ako ng tuyo. Dalawang tuyo. Masarap po ito sa umagahan. Ito po yung aming umagahan, Mrs. Yan. Sarap nito. Kasi ito po yung kanin. Yan, umuusok-usok pa. Pagdating po kasi namin dito kanina, nagsalang na po ng sinaing habang kami nagtatrabaho. Eh ngayon po eh, ano na, 7:51 na po ng umaga, kaya yan, gutom na. Kailangan na pong kumain. Ayan po, ay nilagay ko na yung ramen. Saglit na po ito, maluluto. Tapos, ihanda ko na po yung lamesa. Doon na po kami kakain sa labas para malamig. Ayan po. Saglit na po yan, maluluto na. Kakain na po tayo. Ito po yung aming sausawan, kamatis at patis. Ito nga po, luto na yung itlog, yung tuyo. At saka po yung noodles, hanguin ko na. Tapos po, sasandok ako ng kanin. Tapos po, ayun, kakain na tayo. Ayan po, ready na. Ito na yung noodles, yung itlog, yung tuyo. Tapos po, isausawan namin ni Mrs. kamatis, tapos kanin. Po, may tubig yan po. Ay, si Mrs. po ay magkukutsara kasi po yung kamay nag-ano po siya ng halaman. Kaya po siya magkukutsara. Pero ako po ay magkakamay lang. Masarap pong kumain ng nakakamay. Yan po. Kain na po tayo. Yan. Kaso nga lang, medyo matabang yung noodles na yan. Pero okay lang. Hindi naman maganda yung maalat. Creamy noodles. Tikman natin. Tikman natin. Okay na po. Basta mainit lang. Hindi baling matabang-tabang. Hindi naman maganda yung maalat kasi po meron ng patis dito. Yan po. Kain na po tayo. Okay. Ayan po. Ano na. Mag-11 na po ng umaga. Medyo kailangan po magmerienda muna. Ayan po si Mrs. Oh. Nagre-replant po siya sa ilalim po ng mangga. Kaya ko lang po yan dito, bumili po ako ng merienda. Dahil ano nga po yung kinain namin kanina umaga, tuyo at itlog. Ngayon naman po eh, bumili po ako ng ice cream. Mura lang naman po isa nito. 25 pesos lang po isa nito. Ito po yung aming merienda ngayon ni Mrs. Mag-ice cream po kami. O sorbetes. Yan po. Ano po yan? Selecta. Merienda po tayo.
Po, tanghali na. Ngayon po eh, pauwi na rin kami ni Mrs. May na pong alauna ng hapon. Hindi pa po kami kumakain tanghalian. Kasi po nagmerienda po kami kanina. <clears throat> Bumili po ako ng ice cream na maliit. Yan po yung kinain namin ni Miss kanina at saka tinapay. Tapos ito, ginawa po namin ito. Ayan, oh, pinaganda po namin. Ito po yung gagawin namin Santo Cristo Integrated School Ornamental Garden. Pati po ito, tinanggal ko na po ito. Tinanggal ko na po yung bako dyan. Tapos yung mga halaman dito, ayan po, inilagay ko po sa paso. Kasi po, magtatayo po ng bagong building dito. Ngayong December po yan dyan. Magtatayo po ng 2 classroom dyan. Kaya tinanggal ko na po itong daan na to. Baka po kasi bukas ay mag-deliver na po ng mga gamit yung mga gagawa. <clears throat> Kaya po yan. Yung mga upuan na lang po tinira ko dyan, madali lang po tanggalin yan. Tapos po yan. Hinilera ko po dyan yung mga halaman. Tapos po yun sa may kubo. Hinilera ko po dun yung gumawa po ako ng tuntungan dito ng halaman. Hinilera ko po dyan. Ang ganda. Tapos nga po, ayan, baka bukas ito po gagawin ko. Ihilera ko po yung mga halaman dito. Po yan po yung aking mga sili. Tatabi ko po sa sili yung aking mga halaman na yan. Yan po, ang ganda. Pinatungan ko po ng tiles yung mga halaman. Yung mga paa po ng halaman, pinatungan ko sa tiles. Yan po, ang ganda. Nakita po ako ng magandang tiles doon. Yun po ang ginabit ko. Yan, ang ganda. Pumanda na po. Sige po, hanggang dito na lang yung vlog ko ngayong araw na to. Maraming salamat po sa patuloy na suporta. Ka Engie TV po. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat. Kahit saan po tayo naroon. Maraming salamat nga po pala sa aking mga viewers sa iba't ibang bansa. Sana po eh, huwag niyo po akong pababayaan. Patuloy niyo po akong suportahan. Yung aking YouTube channel, Ka Engie TV po. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat.